Ito ang ating bagong gawa na sounds sa ating kolong-kolong o tricycle. Kolong-kolong. Gumamit tayo ng dalawang targa na subwoofer. 4 ohms, 4 ohms. Bali, naka 2 ohms siya. Yan yung ating tweeter. Ating mid-range. Meron tayong nilagay na disposable tweeter, dalawa. Yan ang kanyang design ng ating sounds dito sa ating kolong-kolong. Yan, nilagyan din natin siya ng lock. Yan, mga yan. Ayan ang kanyang likod. Tingnan natin at alisin natin ang lock. Yan. Yan ang ating amplifier na ginamit, X12 MRB 1507. At meron din tayong, ayan, X12 na MRB EQ300 na parametric. Hindi tayo nagbi-bridge dahil maliit ang ating battery. Kaya naka sa 3 and 4 ay ating ginamit ang ating subwoofer. Atin namang isang pang vocal natin ay sa 1 and 2. 1 and 2 at yung ating tweeter. Pero dito sa ating X12, naka-subwoofer yung isang linya natin. At yung naman isa ay naka rear output. At yung naman dalawa ay naka front, left and right. Yan. Meron din tayong nilagay na switch. Ang kanyang remote. Ito, sa remote to, meron tayong, ayan, meron tayong inilagay rin na fuse. Ayan, fuse. Para kung sakali mang magkamali ang kabit ng positive negative nitong battery, ay ayan, hindi siya masusunog. Ayan. Tagliran. Ito ang kanyang remote at ito naman ang kanyang, pag binaba natin ang switch, yan, ang gagana ay ang battery nitong motor. Pag itinaas naman natin, yan, ang gagana ay ang, yan, yung extra battery natin sa likod. Ganyan ang ating design. Kaya meron siyang ito, cable na papunta rito sa kanyang battery na ng trace ng ating motor.
Ayan, isang check naman natin kung maganda nga ba tumunog. Para sa mga gusto mag-assemble ng ganitong sound sa tricycle. Ayan, meron tayong pattern o paggagayahan na design ng ating mga sound system sa tricycle. Upuan siya, natuloy na. Ayan, may sandalan. Upuan, tuloy speaker na sa sound system. Ayan ang ating design ng ating sa kolong-kolong. Ngayon i-test natin kung okay nga ba ang kanyang sounds. Maganda at malinis tumunog ang ating sound system sa tricycle o sa ating kolong-kolong. Ayan, okay. Kasabay nating tinetesting ang ating sound dito sa ating kolong-kolong. Ayan. Malinis. Talagang napakalinis. Kung siya ay tumunog. Lakasan mo pa. Ayan, ganyan tumunog ang ating mild na mild pa lang dahil hindi pa natin maibigay ang kanyang lakas ng kanyang, dahil hindi stable ang kanyang power supply, ang kanyang supply ng battery, hindi stable. Kaya balak pa natin siyang lagyan ng dynamic capacitor ng mga 4 or 5 farads na 12 volts capacitor para maging stable ang kanyang supply. Dahil pagka ating binulyuman ay medyo kinakapos ang kanyang supply ng battery. Yan sa mga gusto ng ganitong design, pang kolong-kolong. Tuloy upuan na at tuloy sounds na siya. Pwede nating alisin siya. Naiaalis siya dahil kung sakaling mang mag-a-outing, pwedeng buhatin. At pwede rin tayo mag-videoke dito sa ating sounds, dito sa ating kolong-kolong. Sa mga mapadaan sa aking munting channel, yan, makikita nyo ang ating design na pangkolong-kolong, simple pero maganda.
Pangkaraniwan kasi ang lapad ng mga kolong-kolong. Bali, 29. Pero ito ang papasok sa loob ng kolong-kolong. Size 28. Medyo makipot ng konti, size 28. Dahil ito ang kakatang sa barindilya. Kaya hindi siya nakasayad sa flooring. At ang kanyang lapad, ayan. 15 and a half. 15 and a half. Ang taas naman, ayan, 14. 14 inch. Dahil ang sinusukatan natin ay ang 12 inch na speaker. Yan, switch. Ang ating mid. Pang 4 ohms din, pang car stereo. B5, 5 inch. Sound sa kolong-kolong.
May mga battery.